Ah, A, B, C, D.
A B C A B C D E F G H I J K L M N O P W X Y W W X Y Y Z.
B, C. Laksi. Tingin dito. Six. At teka lang, iyan, unahin ko si Ivan ha. Oh, sige, A.
A B C D E F G H I J K L M N O P W X Y Z.
<laughs> Ayun pala. <laughs> Ay, ikaw naman, Ion. Ah, A, B, Laksi ha, Laksi.
C D E F G A K J K L M P W X W W X Y Z J
Ah, Q. Hindi, Q. Ulit-ulit iyon yung A, B, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P,
C D E F G A K J K L M P W
Q.
X Y Z.
Mm. Ito, sunod na tanong ko. Halimbawa, hinabol ka ng alitap-tap.
A B C D E G.
Hindi, ibang tanong na yung Ivan.
Ha?
Pag tina- hinabol ka na ng alitap-tap, anong dapat mong gawin?
Ano, bibigyan kitang power.
Ilan ang powers mo?
Ganyan.
Patingin. Ko, ay, anong mga powers yun?
Dami. Galing ni Ivan.
Pwedeng lumipad doon. Paano?
Pwede, pwedeng pa, pwedeng gawin, ano, pwedeng gawin istro.
Istro. Ay, di ka sabi,
Magiging istro naman yun.
hmm.
Pakita mo sa kanya, panood mo sa kanya pagkatapos.
Eh, mama, A B C D, no?
B, C, D, E, F, G. Yan ka.
Ati, ati dito. Ah.
Okay.
Yeah.
A, B.
C, D, E, F, G, A, K, J, K, L, M, N, O, P, Q, S, T, U, V, P, W, X, J,
Dito ang tingin.
Ah, kayong dalawa, magsama kayo. Dali, okay.
Ay, daig sabi Ivan. Tinan mo Ivan yung, ah.
M, S, B, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, W, X, Y, Z.
Okay, yung dalawa, A, B, C, D.
Ay.
At silang dalawa, magkasama. Dali,
A, B,
Iba naman pa.
ah, ayan.
C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, W, X, Y, Z.
C.
Eh, kita ah. Pagtatanungin mo sila.
Ah, Ivan, may sinabi ka man din sa akin kanina, pag may alitap-tap, hinabol ka, anong gagawin ko?
Kaya mo na.
Tatakbo ako?
Tatakbo ka.
Bakit? Dahil?
Dahil habulin ka niyon.
Anong gagawin sa iyo nun?
Gagawin kong straw.
Eh, anong gagawin sa akin? Kakagatin ako.
Hindi, may, may bibig kayong straw. Wala.
Hmm. Yung alitap-tap, wala ng ilong.
Wala.
Bakit?
Gagawin ko ulit star. Gaga, nagagawa rin yung ano. Nagagawa rin yung yung ay tap-tap ng star. Nagagawa yung star.
Hmm. Teka lang, daig kaya to ni Iyon. Iyon!
Hmm.
Anong English sa baka?
Hmm.
Anong English sa...
Kumagi.
Sa ano?
Bip, kumagi. <laughs>
Sa manok?
Chicken Joy.
Oo. Ikaw, anong English sa baka?
Eight.
If. Anong <laughs> English sa manok?
Chicken.
Ah, chicken. Ay, ilang taong ka na? Anong tawag dyan? One, two, three, four?
One, two, three, four, five. Five.
Ano sunod sa five?
Three.
<laughs> Sa loteng. Eh, sa totoong buhay. One, two, three, four, five, six,
Ano tap-tap yun?
seven, eight, nine, ten.
Seven. Takba ikaw, Evan. May nilabag ako. Ten. Narobot na ako, nilabad ako. Sa malay, malay, malay.
Busog ka na? Paano, y- paano kayong busog?
Nakakakain ng kanin.
Paano kayong busog?
Robot na orange.
Paano yun? Gawin mo nga.
Ganyan ko si...
Ay, nagulat ako dun ah.
<laughs> Lakas yun?
Ikaw nga, eh yun. Paano yung busog? Ay.
Ayan, bilang ka muna.
Ah, bilang.
Hindi, gani.
Ah.
Ayan, bilang muna ikaw.
Bilang. One.
Two. One. One. One.
Hanggang ten, bilang ikaw hanggang ten.
One. One. Two. Two. Three. Three. Four. Four. Five. Five.
Ano sunod?
Seven.
Aha.
Eight. Seven.
<laughs> Seven, eight, seven.
Kanta muna kayo bahay kubo.
Ah, sino marunong kumanta Bahay Kubo?
Ito.
Ah, sige nga. Ano ba alam mo kanta, Evan?
Hindi ko nga alam yun.
Ay, yung iba. Anong alam mong iba?
Seven yun. A, B, C, D lang.
Ayun lang. Hindi, yung alam mong talaga.
Tiki tiki. Tiki A, B, C, D lang.
Ay, A B C D lang. Sige.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. C, Kanina nagpiknik kami, may, may dumaan doon na tren, nakita ko.
Sa dagat, may tren?
Hindi!
Saan?
Dumaan doon sa likod namin, ganyan. Mm, tren.
Malaking tren?
Ganyan. Oo.
May tren ka dito sa puerto?
Mahaba. Ganyan. Ganyan mahaba. Sa, sa, sa ano, di pag ano, pag, di pag, pag wala ng tren, ano, uuwi na kami, dadaan na kami doon sa daanan ng tren. May sasakyan naman doon sa tubig, doon sa dagat, na andar doon yun.
Ay, anong tawag sa sasakyan sa dagat?
Ano? Jeep. Ah, sasakyan nga.
<laughs> Ano iyon? Ano ba sasakyan?
Jeep!
Ah, jeep yung sasakyan sa dagat?
Yung na ganyan, mabilis yun, ganyan.
Ah. Ah.
Mabilis.
Yun pala naman. Tama yun iyon?
Tapos malakas ang alon na ganyan.
Eh, di nauga ang jeep sa alon. Tama.
Nauga.
Ay, oo. Malakas ang alon niya, no?
Malakas na.
Marunong ka lumangoy?
Ha, marunong. Sa malalim pa nga, marunong.
Lagi sa perya.
Mhm, tama.